Yeah guys, good morning, good morning, good morning. How are you? Matagal tayong hindi nakapag-motovlog. So ngayon ay nandito ako sa S L E X. Yan, S L E X. Ganda pala pag ano, no? Magmamotor ng umaga ng linggo. Usually kasi nagbabike ako pag ano eh, pag linggo ng umaga sa C five Extension. Kaya lang ngayon kasi medyo congested na yung area. Kaya sa M O A na lang ako. Eh ngayon medyo ingat-ingat muna sa M O A dahil mayroon nang namatay doon. Namamahinga na nga na sa gilid tapos sinagasaan pa. So anyway, uh, pupunta tayo ng Ibaan, Batangas dahil uh, magbe-breakfast ride tayo. The quick breakfast ride lang naman. So matagal na pinlano to ng uh, aking group, which is the uh, P M M A Stallion um, group from my uh, alumni uh, sa aking school nung uh, college. Kaya lang hindi natuloy dahil yun nga, as per weather ay uulan daw. So kinancel at next week na lang. Pero as of now, nandito na ako sa S L E X sa San Pedro exit. At ngayon ay uh, maganda pa rin, di ba? And according to weather is alas onse daw ang uh, ulan. So dapat bumalik na tayo kaagad. So breakfast ride, uh, isa sa pinakamasarap na lomi sa Batangas ang pupuntahan natin syempre. So ayan guys, so stick around. Um, enjoy the scene guys, ride safe.
Kung ayusin yun, tapos caution lang tayo sa traffic. Okay. Nice. Smooth lang, smooth. One kilometer to go. Ayun, Petron. Okay. So, restart muna natin ang cellphone natin para sa G P S natin kasi hindi ako marunong mag-navigate. Wow. Para madulas to ah. Okay. Hanap tayo ng spot. Ayun. Ayan. Pag bumabiyahe ako north, nag-i-stack up yung ano ko, G P S ko. Tapos ngayon, pa-south naman. Stack up na naman. So something's wrong with the uh, system ni uh, Google Map sa iPhone. So restart muna natin guys. Tapos again again, magbiyahe na ulit tayo. Okay guys, so na-restart na natin yung cellphone natin. So balik tayo dun sa biyahe natin. Ito ba yun? Ayun. So tingnan natin kung gumagalaw na ulit to. Sana naman. Okay, fifty-three. Ilan pa? So meron pa akong fifty-three kilometers. Okay. So alas nuwebe dating natin. Anong oras na ba? O isang oras na biyahe pa. Okay, sige, let's go guys. Ah. Saan ba exit nito? Ayun.
So, paunahin natin siya. Okay, let's go. So ayan guys, nakalabas na ako or nakapasok na ako ng Star Tollway. Wow! Isa sa pinakamalayo kong biyahe ngayon to sa South ah. Nakapasok na ng Star Tollway. Alright. So guys, wala akong masabi. Just uh, enjoy the uh, scene. Ride safe guys, ride safe.
So ayan guys, uh, Star Tollway. At kung nakikita nyo ang ulap, nagbabanta na ng ulan. So parang mas mapaaga ata ang uh, ulan ngayon, na which is ang predict is eleven o'clock pa ng umaga. Pero ngayon ay eight thirty pa lang. Diba? So anyway, ride is life. Maski naman umuulan, nag-ride tayo eh. Parang katulad dun sa Tagaytay, nabigla ang ride. Pagka dito sa Tagaytay, poof, diba? Umulan at napakalakas ng ulan, as in basang-basa sa ulan. Pero anyway, ayos yan. Okay guys, labas na tayo. Ibaan Toll Plaza. Woo! Medyo ano ah, maalog pala ang daan dito sa Star Tollway. <laughs> Nagulat ako dun ah. Pero anyway, ride is ride. So paglabas natin ng expressway, meron pa tayong six point three kilometers sa National Road. Okay.
Okay, so ito yung Great Taste. Usually ito yung unang target namin na puntahan. Pero sarado. Uy, bukas! Dito na kaya ako? Sige, dito na lang ako. Okay. So, Great Taste. Ito yung unang destination ko, which is bukas naman. Kaya dito na lang ako, di ba? So, hanap lang tayo ng parking na medyo maganda. Okay. Oh! Ito. Ito lang ako. So, meron na mga group riders din na kakain. So, kakain din ako. Alright. Neutral muna tayo. Alright guys, so nandito po tayo ngayon sa Great Taste na which is sabi ng uh, Google Map na sarado, which is usually, usually bukas pala, at ito yung uh, aming na-cancel na ride. So dapat hindi ako dito kakain dahil nga close pero bukas. So bukas kakain tayo. So that's it guys.
So okay guys, nandito ako sa ano, uh, Great Taste Lomi House dito sa Ibaan, Batangas. And nag-order ako ng uh, Lomi which is jumbo size, seventy-five pesos. Ang uh, medyo down lang dito is naghahanap ako ng menu. Wala silang menu. So hulaan mo na lang kung ano yung uh, orderin mo. Pero anyway, maganda naman dito. Uh, malinis at maluwag. So tignan nyo.
So marami din mga riders na naabutan ko kumakain din. So kataas natin kumain, uh, diretso na tayo uwi dahil uh, baka maabutan tayo ng ulan. So kung naalala nyo yung uh, Lomi sa malapit sa Kaybiang Tunnel, yung kinainan ko.
Ang pagkain nila. So guys, so if you like this vlog, um, kindly like and subscribe. Sa Facebook ko, YouTube channel, syempre meron din tayong TikTok, Tano Rider. So guys, thank you very much. Ride safe.
Nalibot ko na ang mundo dahil sa aking trabaho na pagka-seaman. Ngayon, libutin natin ang Pilipinas sa pamamagitan ng pagmumotor.